Sabi. Hindi pa ako nakaka-recover. Pumasok na ako dahil
Diyan lang yung ano niyan, yung nililiha mo.
tama. Oo.
Wala nang tama, iba.
Oh, ito lang si ano to eh. Pinaba, kawawa ang may-ari ako nag ano nito, nagbangga eh. Yung driver mismo.
Ha?
Driver mismo.
Ang nag nagsagi niyan?
Hmm.
Eh di siya, paano yon? Siya ang ano?
Oh, babayad siya tatlong libo.
Ah,
Ang pang ano eh, eh
magkano pang pag ganyan? Tatlong libo lang?
tatlong libo hanggang dyan.
Hmm.
Ay, yung ano eh, sa halip na papakain mo na sa anak, eh, dinidikit ang sasakyan.
Hmm.
Pera.
Pera.
Kaya ako, nagmamaniho ako. Kaya ayaw ko mag, mag, ano, tuto magmaniho. Gusto ko lang bike.
Wala pang ano, no?
Wala mga yung bike ko, hindi naman nila kaya bayaran ng ano eh. Wanga lang, rim pa lang eh. Ano na yun, dalawang libo rim pa lang eh.
Isang libo.
Eh, umingat ako din dahil yung, yung ano na, si kulay hapay, ano na, eight hundred na eh.
Hmm.
Wala pang clear, wala pang masilya, wala pang masking tape. Yung araw mo pa. Kaya awa na Diyos si forty, ano na, forty years na ako nag-ano.